Idol, bumili tayo ng ulo ng baboy para sa dinuguan, no? Bibili tayong bulaklak para sa dinuguan, yan, no? Bulaklak. Ganyan lang yan, asin. Lagyan natin ng iodized asin, saka paminta. Ganyan lang, pakulo natin na, ano, uh, yan, no? Walang tubig, mga idol. O yun, no? Bituka. Ulo ng baboy. Yan. Bulaklak, mga idol, eh, sasama natin sa dinuguan. Ganda, no? Sarap niyan, ano? Sa dinuguan, mga idol, yan. Maaga tayo magdidinuguan. Baboy, yan. Na dinuguan. Lagay na natin yung bituka. Bulaklak sa baboy, no? Ano po? Yan ang masarap na dinuguan. No? Lumuluputok na, lagay na tayong Datu Puti. Datu Puti patis, baka naman, yan. Hmm. Bango. Pagkatapos po ng luluto kong dinuguan na to, Pampanga Best Tocino. Ayan, o. Na linuluto kong dinuguan, magluluto tayong chicken tocino naman, yan. Chicken tocino Pampanga's Best, mga idol. Pinagmamalaki ng Pampanga. Pampanga's Best, mga idol. Dahil nagluto na kami ng Pampanga's Best Tocino doon, mga idol. Ito atay, yan, pampalapot. Ang gagawin dito, torta, tortang talong, yan, o. Natatapos na yan, mamaya, idol. Mamaya. Sarap. Malasa na, no? Malagkit po yan, yan. Ang dinuguan natin, ha? Napakasarap yan. Oo. Oh, ang kutsara, patikman natin.
Sana sinabi mo, it's okay.
Dito, habang buhay ako ni President niyo, kamo. Habang buhay, ha? Habang buhay, kain na po, mga idol.
Sandok, sandok, sandok.
Kain na, kain na, hoy! Bili kayo soft, bili kayo soft drink. Ay, uh, uh, Bermin, uh, gulisan mo ito, ah. Puta, itang kahit mo, manakbag. Kain na po, mga idol. Yan po. Good morning, good morning. Live na naman tayo. Paki-follow niyo po. Uh, Kaabnoy.
Sinigang na sinampalukan, mga idol. Nagluto ako ng sinampalukan na manok. five thousand. Ako nga yung native nasaan? Pero buwan. Luto ko na yung motor. Ay, dali ko lang meron ko. Kain na po, mga idol. Yun, oh. Sino? Buti na marami na kuha ng ano, no, sampalok, bulaklak. Ang daming pro, ang, ang daming sa basagin, no? Hindi niyo pala, hindi na pala natin natin, ha? Ano, kanin, kanin. Kanin, kain na po, kanin, kaon, kaon.
Tita, buksan mo, tita.
Kaon, kaon.
Kain, kain, kain.
Yung pinya kanina, wala na, tapos na. Daming mantika naman ang binigay sa akin ni tita.
Palo po.
Palo po, oh. Kuha mo na pasibayo, Tagol. Pagka sa bulan na eh, kinuha na, babo. Yan, oh. Kaon, kaon, kaon. Ayan po yung kanin namin, no? Pare ko na. Pare ko, boyulog, oh. Hanap daw. Hanap daw ni kumare ko yung five thousand, pinampayad ng utang. <laughs> Kain, kain. Pinampalukan niya, no?
Kain na po, kain na.
Wow, sino ba yung mga... Ba, sino? Pampanga Chess, oh. Ginagawa nga ni Michael B, oh. Bangos, oh.
Oo. Yan o.
Yan.
Bangos, oh.
Yan o. Mm. Boy, ito ka lang ito. Ito. Ito.
Bangos, oh. Kain na po, mga idol.
Ayun na yung manok. Wala akong pangalaman yan.
Nasi.
Mm.
Abnoy, oh.
Morning, morning, kain na po.
Kain. Kain po tayo.
Welcome to eight, six million viewers.
Nag-aaway na naman, nag-aaway. Matanda na naman, wala na naman yan. Ba't ikaw pagka pumupunta ako dyan, hindi mo sinasama yung ano?
Good morning, good morning mga karasay.
Ano po, ano?
Kain na po tayo. Ito na.
Ah, sige, maghindi kayo. Papagpalang ko kayo ng langaw.
Ay, may siya.
Langaw eh.
Tabalo ang dago ay pogi.
Kasi iyog,
So, tatanggalan natin ang hiya ng bangus. Eh, birani sa buo.
Kagulo, mga idol. Sarap ng sabaw.
Kain po, sinampalukan.
Tanggalin natin yung pangalan nito.
Palukan mo. Pero,
Ah, sige, mga kapatid.
bumili na soft drinks, oy.
Oh, soft drinks.
Asan si...
Hindi, wala pa nga eh. Bumili nga eh.
Nandyan na! Nandyan na, nakadeliver na yung soft drink ha.
Na-deliver na eh.
Oo, oh, ayan, nakita ko na nagpasok dito yung...
Para yata tubig yata yung chicken.
Ba, kunin mo yung pera pinadala ko.
Ate rin tayo ng
Patikman naman.
Tikman natin.
Oo. Talagang itong mga batang ito eh, ang pagka ulam niya na ano, yung bangos, at tapos may manok yan, kukunin yung manok.
Tatanggalan ko ng karapatan yung bangus.
Tinanggal na yung laman.
Tayo.
Pupunta pa lang pa lang.
Pupunta pa lang, ikaw tita eh.
Hmm, kala ko nandyan na.
Pupunta pa lang.
Kaya kami na ng soft drinks.
Sa fake news.
Fake news.
Fake news ka, puro ka, puro ka fake news.
It's a fake.
Wala pa yata si Boy Ulam. Si Boy Ulog. Nahanap daw yung five thousand, pinabayad pala ng utang. <laughs> Ang manok. Ay, kain na kayo, oy. Kain na, kaon na, kaon.
Eh, kunin ka agad.
Rudy Boy, wala pa.
Kanin.
Boy.
Si Boy Alec. <laughs> Boy Alec, oh. Kain na po, mga idol, oh.
Madali ko
Wala tayong, wala tayong ginagawa. Kung mal- malakas pa yung pagkain natin sa ginagawa natin.
Wala ko na dyan, dyan ako muna.
No? Alam mo ang alam mong bago.
Parang hindi ako mga
Sarap niya, oh. Masarap yung sobra ka ng tubig. Malambot, no?
Masarap, masarap.
Sarap niya, mga idol. Kain na po. Basta anong nangyayari sa'yo, matanda? Boy Ulam. Ha? Nagpapahuli ka, lahat niyan, kukunin mo eh. Inuutakan mo lang pala kami, ha? May modus ka pala, ha?
Ay, kaya yung mga nabagsak.
Nabi. Yun, oh. Lamang bago, mga idol.
Sinagsak ko ni Dakong Pedro, aga.
Kanina po, ang daming ulam, dinuguan. Kala ko nagtira ka. Oo, daming gabi. Ah. Magaling din sa taguan si Jojo, eh.
Yung ibang di na nagdi-deliver yan.
Kain na po. Si Boyaga, wala. Hindi.
Alfredo?
Oh, pwede na saan?
Pinuli niya po. Mabuhay.
Ang sombrero.
Hoy, sombrero mo, hoy! Kopya mo!
Lagi na lang sinasabihan.
Hindi mo pinanagitad, minuli eh.
Siguro kahapon si Ruel, busog pa. No? Wala tayong kanin, oy. Kanin. Sarap na sinampalukan, mga idol. Wala ka ng sampalok, kain na po. Oh. Ito na, idol.
Aro, eh, pakuha mong, ano, white cement yung si tatay para malagyan niya yung ano.
Jobe. Ako Jobe. Yung white cement na naka-plastic para hindi na
Eh, ano ata, mayroon eh. Hindi ko mukha yung kanin na ito yung kanina. Ah.
Yung white cement na ano, naka-plastic lang. Two kilo, tatay.
Sarap niya.
You know?
Mahabang, mahabang ano pa.
Kanina nandun ka sa dulo, napunta ka na dito.
Kalayo niya, napunta.
Mahaba yung gamas.
Ba? Ba? Yung tiga-kakangin ba?
Nagdana si Poke.
Ba, may ramsing ngayon dati, busog. Pagka pala busog, hindi kakain.
Ayaw daw mo ito kapon. Kaya, kaya muli.
Dalawang bagay lang yan eh. Kung hindi tayo lilipad yan, puro ipit tayo, tsaka manok.
Ayan, may bangus naman ah.
Ayan na po, sinampalukan. No? Tapos na may kade! Naubos na yung Pampanga dress na ano, tosino. Yung ano, yung manok.
Ang daw paborito yan.
Kamay na ipinasi.
Kala ko papadala ng ano, hindi. Hindi dumating. Sarap na sabaw, ano?
Ang sarap yung pagkakasya dyan, parang manok.
Yung ano, taga-kabataan, umalis.
Sinigang na patis.
Ah, yung isang taga-kabataan, hindi kumain. Wala pagkain. Marirosi yung ano yan, yung talapia niya prito. Sarap niya. Dapat dito may pabrikang pabrika ka ng yelo. Bawat dala, ano, isang bloke.
Dapat pala na, no? Kay baboy na.
Sinabi niyo naman ay namakal.
Dalawang, dalawang bagay lang yung kay Boyet na yun. Yung, hindi yung ano yan, yung sa pusa.
Ano?
Na-inject, na-inject naman ng tetano yan. Ang problema, hindi tumatalab yun kasi umiinom eh. Pagka umiinom ka eh, hindi naman tatalab yun.
Bayo. Bayo pa
Lalo kumukokontra yun. Baka tatamahin eh, gagastos pa. Gagastos pa tayo.
Mapupuyat pa.
Kuya, tama pare ko ha. Pare ko, oh. Five ka.
Pumayag ka
Ang daming ulam. Dami pa natin kanin yan ha. Hindi nasisira yung kanin, no? Masarap ano, walang tutong ano. Dagol ko, hindi na. Baba, dalawang ano yung ano niya, dalawang silyo, oh. Dalawang ulam niya.
Shout out sa inyo.
Ito sa inyo. Nagwe-wedding ka mo. Ito, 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 ito. Nagwe-wedding ka mo. Yung ano, yung ta anong tawag sa'yo? <laughs> Kaya po yung kanin, ha? Ayan. Ah, nakakatutong din yung ano, oh. Sa baba. Patayin nyo na to, oy. Bawal ang tubig. Ang dami pang kanin. Hindi po nasisira pala yung kanin dito. Ha?
Pala kanina, kaya.
Ayan po, ang daming kanin. Ang dami pang kanin. Uh, oh, ito pa, may bisita pa. Ayan, oh. Pakainin niyo. Tita, oh. Hindi ko kumaway kay tita. Hindi mo linagyan ng okra. Ang dami natin okra. Nakalimutan, ano?
Hindi, nakakakuha nila eh.
Ha?
Nakakakuha nila hindi ko hindi.
Sa ng palukan, nakalimutan linagay yung okra. Baka daw hindi nyo kinakakainin. Ay, kaya na kaya, idol. Yan po, kain na po, mga idol. Yan. Boy, five thousand, oh. Nahulog, oh. <laughs> Ayan po. Ito po yung kusina ko niyan. Gagawin namin yung kusina. Ayan na. Medyo critical pa po yung ano, kusina ko ito. Dito ako magbablog. Sarap ng ano, mga idol. Kainan pagkasalo-salo. Salamat po. Ay, bili kayo soft drinks. Good morning, good morning. God bless po sa inyo na. Yan. Pag natapos po ito, maganda. Ito yung mga, ano niya, yung mga sa alababo, yan. Smooth siya, mga idol. Salamat po, ha.